Parang nagugulat sa kabila rin.
1, 2. 1, 2,
6. Guys ha, konti lang yung oras natin, napaikli lang ng oras natin na mag-practice, pero kailangan panalong-panalo pa rin yung performance natin mamaya. Kaya ba natin yon? Kaya! Kaya ba natin maging sabay-sabay? Kaya! Tanong ko sa sarili ko yun eh, kung kaya ko sumabay sa inyo eh. Pero kailangan pakita natin na panalong-panalo yung performance natin. Panalo ba? Panalo! Okay, let's go! Isabel and Pekto, here it is, our final performance.
Wow! In fairness ha, maraming na-amaze sa iyong performance, guys. Panalo!
Oh, galing oh! Panalo ba? Panalo? Panalo! Galing!
Alam mo ba, Pekto at Betong, dito sa Asian Institute of Maritime Studies ay gumawa sila ng isang museo para ma-educate ang mga maritime students na bukas din sa publiko. Ito rin ang nagpapakita ng kagalingan ng seamen sa buong mundo. Ipinapakita rin dito ang istorya ng Pilipinas kung paano na-discover ni Magellan ang ating bansa.
Yung ginamit nila Magellan to look for...
Eh, so ito yung ano, boat nila dati.
Ayan yung style ng boat nila dati.
Ganyan din kaliit daw.
Hindi, malaki naman.
Ah, malaki. Kala ko ganyan kaliit. Paano sila nagkasya? Anyway, <laughs> okay, ganyan.
Ikaw talaga, Isabel, puro joke ka ha? You're so nakakatawa! <laughs>
Hi! Good morning. Meron po ako pipick upin for yun, delivery.
Ah, okay. So, yung package, for delivery siya sa girlfriend ng client namin.
Girlfriend?
Yes. Ito yung address niya sa Rufino Tower, Valero Street sa Makati.
Okay.
And yung time niya, ito. Sana umabot siya on time.
Abot yan. Okay, boy. Sandali, may tumatawag sa akin.
Hello? Yes, dispatcher. Opo, na-pick up ko na po at dadalhin ko na po ito sa Valero Street.
Okay, good. Punta ka na doon sa location natin ka na ni customer. Thank you.
Okay. Hello? Yes. Sir dispatcher.
Hello, Kuya Pekto.
Yes, sir. Sir, medyo naliligaw ako eh. Saan nga ulit yun?
Diretsuhin niyo po yung kahabaan ng Rufino. Kanan po kayo ng Valero.
Okay. Hi! Of course. Second. Miss Camille?
Hi!
Hi! Ako po si Pekto.
Hi!
And delivery from your boyfriend!
<laughs> Wow.
Oo.
Oh my God, wow!
Wow! From your boyfriend?
Hello? Nagpadala ka ba ng <laughs> flowers? Oh my God. Thank you. Wow, thank you. Andito sila ngayon.
Oo, sabihin mo si Pekto ang nagdala.
<laughs> Thank you. Si Pekto ang nagdala. Thank you.
Ayan, oo.
Panalo to. Thank you.
Si Pekto, sabihin mo si Pekto.
Happy anniversary.
Oo.
Bye-bye.